Ayun. Pabili! Pabili!
Ano yun? Ano bibili mo?
Ah, soft drinks nga po.
Wala kaming soft drinks. Wala kaming tindang soft drinks.
Ah, juice na nga lang po.
Wala rin kaming tindang juice. Wala.
Ice candy na lang.
Mas lalong wala kaming tindang ice candy. Tanga ka ba? Kita mo naman yan, oh, ice for sale. Siyempre, yelo lang yung tinitinda namin. Huwag kang tatanga-tanga.
Eh, ikaw ang mas tanga. Alam mo palang yelo lang binibenta nyo tapos tatanungin mo ako kung anong bibilhin ko.
Ano? Tanga ko pala.
Dito na lang ako bibili sa kabila.
Ice for sale. Siyempre, yelo lang yung tinitinda namin. Ano yun? Ano bibili mo?
Pabili nga pong
<laughs> Ulit.